Ang sarap ng lipad ng mga kalapati. Kala mo mga ano lang eh. Yung mga paru-paro. Ano ba? Lumalayo naman kayo. Hindi kayo makita ng camera. Lumapit kayo. <laughs> Layo-layo nyo na. Para na kayong kuto. Dumadami na sila. Saan na? Lumapit kayo. Layo nyo na. Ano ba yan? Dito kaya ako sa kabila. May bahay ng kalapati dito eh. Ah, pababa na yung araw. Ang ganda oh. Yeah. Ayun, ang daming kalapati doon sa may bahay, sa kabila. Yung walang tao. Abandoned house. Ayun oh, nasa gilid silang lahat. Tingnan, mga ano na sila, naghanap na ng matutulugan. Yun. Ito ang lumang, hindi na ganito ang mga bahay sa city. May mga design na. Hindi katulad.